Pero lubog ang duya, oh. Tiyan mo, ang ganda ng laman. Mabigat ay. Ako? Kus-kus na.
Aroy. Lalaki. Kasama yan pangarya?
Kasama na naman sa pang-arya.
Ayusin na lang ulit mamaya. Dami.
Diba? Ayun pa, oh. Bungkos na, oh.
Isang pangawil. Ang dami naman.
Dami, oh.
Puno.
Kaso nag-ano na nga.
Puno nga.
Lima.
Sampo, onse.
Yan. Sampo.
Onse, dose.
Onse.
Pandose yan.
Dose.
Uy, trese. Trese piraso. Ay, ay, kinse.
Dami pa.
Dahil pa sa ilalim.
Dami pa sa ilalim.
Dami.
Akala ko, ano? Akala ko sabit sa halag, kaya sobrang bigat.
Grabe ito mga master. Sa pangawil lang nagbugkos-bugkos na yung ano. Pangawil natin, oh. Pang dose na yung taas natin, you know, sa unahan. Nagsabit-sabit na sila.
Dose.
Ba mga master, oh, pang trese piraso. Trese piraso.
Trese. Dami pa sa ilalim.
Katorse. Ay, lubog din tong kabila eh.
Catorce.
Lah.
Ay, ano ba yan? Quince.
Kinse.
Dami ah.
Dami mga master.
Sisais.
Kaya pala sabi mong ganit.
Eh, pala sabi ko ang ganit.
Meron ba?
Buto-bato na. Sisais piraso mga master.
Di sa piraso?
Wait lang. Anuhin ko lang to. Kami nun ah.
Grabe.
Napakinabangan pa naman gawin.
Grabe mga master eh.
Sisais piraso.
Di sa piraso. Bugkos lahat.
Dami mga master. Binawasan na.
Dami ay. Ay.
Dami oh.
Itas-itasin na natin mga master. Sabit na rin naman yung ibang pakawin. Makakapuno ata tayo.
Hamak mo, walong pangawil lang natin. <laughs> Tatlo, ilang pangil na pala yan? Apat?
Apat.
Ay, may apat na pandawin pa tayo. Dami mga master.
Tatlo na lang. Isa ay patapat eh.
Ah, sa likod. Sana nga, may laman din lahat yung mga yan.
Tatlo na lang. Yung isa ay patapat eh, yung nasa likod.
Ah, ito. Apat akin ko.
Mamaya na.
Balik ulit.
Ay, aadiretso mo na yun. Oh. Sabi mga master.
Grabe ay. Ba, pupuno na mga master. Umulan na naman. Ito na naman ulan.
Ito.